Polvac, mahal na Kera. Ngunit wala rito ang ating mga hinahanap.
Kung gayon ay ano pa ang ginagawa natin sa mundong ito?
Maaaring alam ng mga nilalang dito kung nasaan ang ating mga hinahanap.
Ikaw, mahinang nilalang.
Anong mahinang nilalang? Baka hindi mo ako kilala. Ako lang naman ang kapitana ng Distrito sais. Eh ikaw, sino ka? Ante, bakit nandito na naman yung mga Amazonang yan ang manggugulo dito? Manggugulo kayo?
Ako ay walang panahon upang makipagtalastasan sa iyo. Nasaan ang aming hinahanap? Nasaan si Mona at Javier?
Aba, malay ko. Hindi ko alam. At saka, kung alam ko man, sa tingin mo, sasabihin ko sa'yo, Aber? Hmm, ano ko, syunga?
Nasaan si Mona at Javier?
Hindi ko alam! Ilang araw na sila. Hindi dumarating dito! Hindi umuwi! Baka... Baka nagpunta kay Terra! Doon sa pinuntahan ni Terra!
Olgana! Veslita! Huwag mo silang tigilan hanggat hindi natin nahahanap si Mona at Javier!
Sang'gre Terra, Nunong Imaw, isang hindi magandang balita.
Uh, ano yun, Rikit?
Nakita ko si Mitena at ang kanyang mga alagad na tumagos sa lagusan ng pagkaligaw. Mukhang patungo sila sa mundo mo, Sang'gre Terra.
Mukha silang ewan.
Ingay mo kasi!
Dina! Andiyan na sundo namin! Bye-bye!
Bili! Bili!
Pakawalan niyo na
Rito! Sabi na nga wala si Terra dito eh! Bakit? Kayo ba naawa ba kayo kay Daddy nung pinagmukha niyo siyang tanga? Baliw? Alam mo ba nasa mental facility siya hanggang ngayon? Dahil sa inyo? Hanggang ngayon, mas lumala pa si Daddy.
Doc, sorry hindi kami aabot. Kumusta ba ang asawa ko?
Mas pipiliin kong sabihin sa iyo ito ng personal. Unfortunately, meron din akong importanteng appointment na kailangan puntahan. Ang kondisyon ng asawa mo ay lumalala.
What do you mean, Doc?
Kung dati nakakausap pa namin siya, pero ngayon, hindi na.
Are you sure, Doc? Wala bang pwede ibang gawin para bumalik yung sanity ni Dad? Baka pwedeng ibahin yung gamot niya or something? Anything?
Marami na kaming tinatry na treatment plan. Pero wala pa rin kaming nakikitang improvement. Hopefully, in the next days or weeks.
No, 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 Doc! No! Nagbabayad kami ng mahal, binabayaran ka namin. You have to do something about it! Pagalingin mo ang asawa ko! Hindi pwede yan, Doc! Please!
I'll never forgive you for what you did to my